Hello mga kananay, samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw. Kapaglaba na ba ang lahat? Ako ay malapit nang matapos. Hello, kamusta po kayo? Dapat kahapon ay maglalaba ako, kaya lang nakita ko kumulimlim nga. Isinegregate ko lang ang ating mga damit na para lalabahan kinabukasan. Umaga, happy Saturday sa ating lahat. Ngayon pala ako ay maglalaba. O siya, samahan niyo po ako. Kung Sabado nga ako nakapaglaba, dapat kahapon ay kumukulimlim nga. Hello, ako nga po pala si Mama Lhai, ang mom of two. Kung di ka pa nakafollow sa akin, baka naman. Isang beses lang sa isang linggo ako ay maglaba mga mi para makatipid din tayo sa kuryente at sa tubig. Wala pa naman tayong pasok ngayon kaya kakonti pala ang ating lalabhan. Buti na lang maganda talaga ang weather ngayon at sana makapatuyo tayo kahit hanggang hapon. O diba, may nanay na naman na masaya. Kaway-kaway sa mga nakalaba dyan. At dahil kaping-kape na ang nanay niya, o siya, samahan niyo po muna ako dito sa labas at tayo iinom ng ating vitamin. Maya-maya nagising na nga si Papa Chuck at kami ay nag-almusal na lang dito sa loob at ang daming langaw. As usual, maritesa na naman kami mag-asawa dahil mamaya wala na akong kausap. Ang hirap din maging introvert ano, kasi nga mga mi, wala akong friend dito sa amin. Taong bahay lang talaga ako. Maraming maraming salamat sa mga nanay na nanonood at nakakaunawa sa aking vlog. Pag stay at home nanay, paulit-ulit lang ang ating mga gawain.
Ata sila.
Ang aking craving ay satisfied na dahil ito pong ating binagoongan ulam of the day.
Everyone, ayan, mukhang haggard. Kain tayo, napagluto ng binagoongan baboy, nilagyan natin ng talong. So, ayan, mga
Luto serye pa more at content pa more. O, diba ikaw din maghuhugas ng kalat mo? Narelate din ba mga nanay na katulad ko na nagko-content pero ang daming kalat? O siya, hanggang dito po muna. Salamat sa pagsama. God bless!